Isa sa tinuturing buhay ng makina ng ating mga motor ay ang langis o engine oil. Tatagal ang buhay nito kung tama at maayos tayong nag-change oil. Pero paano kung ang nabibili nating langis ay peke? Masama ba ito sa makina ng ating motor? Sa vlog na to ay papakita natin ang mga sign na fake ang nabili nating langis, especially itong Yamaha Yamalube BLUECORE. Paano at ano ang dapat nating gawin para maiwasan natin ito? At ano ang magiging epekto nito sa makina pag fake ang nabili nating langis? Pag-usapan natin yan after nitong intro.
Travel. Tutorials. Review. Basic maintenance. Delivery rider.
So meron tayong dalawang Yamalube BLUECORE dito. Isa dito yung fake, isa dito original. So dito pa lang makikita na natin yung pinagkaiba ng dalawang bote na to. Unahin natin ito. Ito medyo malapad. Medyo makapal siya. Hindi katulad nito na medyo manipis. Sa dito pa lang mapapansin natin yung pinagkaiba, lalo na dito sa packaging. Itong tatlong guhit na to. Ito matingkad. Yung dito, medyo pawala na, medyo malabo. Saka yung pangalan na Yamaha. Ito, medyo malabo. Ito, medyo matingkad. Ito pa lang, malalaman na natin na malaki yung pinagkaiba. So dito, ang fake dito ay ito. At ang original ay ito. Ito yung nabili ko sa kasa at ito yung nabili ko dito sa mga shop. So mayroong nilabas na guidelines si Yamaha kung paano natin malalaman kung fake o original yung nabili natin. No? Ito ilalagay ko sa screen. Ang so, ang sabi dito, product details and printing quality. So dito daw sa likod, no? So sabi dyan, itong align ng Yamaha ay hindi daw magkatugma, no? Katulad nito. Tingnan natin yung pinagkaiba ng dalawa. So dito, parang parehas nga siya eh, no? Hindi natin masyadong makita yung pinagkaiba pagdating dito sa align ng Yamaha, no? Pero pagdating sa printing, dito naman tayo sa printing. Yung printing nito ay medyo matingkad. Pagdating dito kasi, ay parang malabo na siya. Pero kitang-kita mo yung pinaka pula, yung mapula. Ayan o, mapapansin nyo. Mala-, matingkad tong fake. Itong original, medyo malabo. Yun, pagdating sa printing. So, dito naman tayo sa baba ng guidelines, no? So, dito daw, sa fake, wala daw yung batch logo. So, sa pagkakataon nito, parehas sila may batch logo, no? Itong fake, saka itong original. Tapos, yung pinagkaiba daw ng eighty. Itong eighty. So, dito, parang same lang nga sila eh. O medyo mat-, mas matingkad tong eighty nito. Itong eighty ng fake, medyo malabo, no? So, dito naman tayo sa bottle packaging, dito sa guidelines ni Yamaha. Saka, itong gu-, mga guhit niya. Itong original, mapapansin niyo yung guhit na to.
Medyo manipis. Pagdating dito, ang kapal ng pagkakalubog nito, itong dalawang guhit na to. Saka kung mapapansin niyo yung bote, ito mating may pagka-glossy yung bote nito. Pagdating dito ay medyo parang matte ang kulay, no? Ito yung fake natin. So pagdating naman dito sa may harap, sa may guhit, kung saan natin makikita yung level ng langis, no? Dito, yung guhit niya ng fake, ito yung fake. Kung mapapansin nyo, hindi siya ganun ka tingkad. Saka yung guhit niya hanggang dito lang. Hindi siya lumampas dito. Hindi katulad nitong original na hanggang dito yung guhit, no? Saka kung bibili nga pala kayo nito, ang laman ng nitong original ay lampas, lampas sa one thousand milliliters. So meron siyang parang hanggang dito nga yung original eh. Parang hanggang dito nga siya. So medyo meron siyang ano, so pasobra, no? Ito kung mapapansin nyo tong imprenta dito, medyo manipis, hindi siya ganun kakapal, no? Imprenta na tong one thousand milliliters, itong eight hundred milliliters. Pagdating dito kasi sa original natin, ang kapal, ito napapansin nyo, makapal yung em-, emboss na itong mga M L niya dito. Hindi katulad nitong fake na halatang halata mo, no? Na parang manipis, malabo. So dito pa lang malalaman na natin yung fake saka sa original. Pagdating naman dito sa baba, sa pinakailalim, ito pagsamahin natin. Yung print nito, medyo hindi siya ganun kapal. Hindi katulad nito na masyadong makapal. Kaiba niya, parang parehas sila dito eh, no? So dito naman tayo sa side na to. Ito yung original, ito yung fake. So dito, mapapansin natin na medyo nakalubog ito. Ito masyadong parang mababaw ang pagkakalubog nito. Ito medyo malalim. Itong dalawa. So ito yung original, ito yung fake natin. So ganun yung dito sa may packaging. Pero ang napansin ko dito, pag hinihigpitan mo tong original, talagang nahihigpit siya. Hindi siya yung matatanggal. Yun ang pinagkaiba. Ito yung original natin, ha. Pag hinigpitan mo, hindi siya natatanggal. Talagang nahihigpitan. Hindi katulad itong fake. Pag diniinan mo at pinaikot-ikot mo, yun, natatanggal siya. Hmm. Ulitin natin.
Natatanggal siya. Tatanggal siya pagkatakip. So yun ang pinagkaiba ng dalawang takip na to. Ito yung fake, ito yung original. Pag hinigpitan mo to, talagang naghihigpit, hindi siya natatanggal. At sabi dito sa takip, ito daw original, ay medyo magaspang itong takip niya, no? Ibabaw. At dito sa fake, medyo madulas, hindi siya ganun kagaspang. Saka yung dalawang takip daw, pag tinanggal mo tong itong ano niya, bilog na bilog daw to. Hindi katulad sa original, may pagka-hexagonal. Ito natanggal na nga, oh. Hexagonal siya. Pero hindi napapansin dito. So wala masyadong pinagkaiba dun sa takip. Mas makapal daw tong ano na to dito sa may takip compare dito sa na manipis. So pagkakataon nito, pares lang sila, no? Same na same lang sila. At ngayon, dito naman tayo sa laman niya, no? Ang original na BLUECORE, Yamalube BLUECORE, ay kulay blue. Ito lalabas natin. Papakita natin na kulay blue siya. Ito. Kulay blue blue. Para siyang ano, langit ang kulay, no? Pero pagdating daw sa fake, ang laman ng fake ay parang mantika. Ito kasi wala nang laman to eh. Ang laman nito ay pinag-change oilan ko na. So hindi na to yung talagang laman niya, no? So ang laman daw nito, pagka fake, da, kung hindi kulay blue, kung hindi katulad nito, fake yun. Dahil ang totoong BLUECORE, ang laman ay kulay blue. Parang ganito. So ito, nalaman natin yung pinagkaiba ng original sa fake. So ano naman epekto nito sa makina once na fake ang nailagay natin sa motor natin, no? So syempre maraming epekto yun. Napapansin nyo, pag nag-change oil tayo, kumukonti na lang yung langis, nagiging four hundred milliliters na lang. Dahil yung langis na nilagay natin ay fake. So madali siyang nag-evaporate dahil nga sa fake siya. Pwedeng ikasira ng makina natin dahil kung fake ang may lalagay natin, ang fake kasi wala siyang cleaning ability na hindi kagaya ng original na langis. At dahil wala nga siyang cleaning ability, hindi niya matatanggal yung mga sludge na nabuo sa makina natin at pwede pang ikasira ng makina once na fake ang nagamit natin na langis. At kung sa tingin mo nakatulong tong video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at kita-kits tayo sa next video. Yun lang. Thank you!